Okay, ayan na. Nilagay na natin ang kakanggata. Sariwang ano ulit to? Kasama to nung kahapon. Hinati lang namin. Kaya lang ito mas marami itong tangkay. Ayan na. Inilagay na natin ang kakanggata. Ito, magata talaga siya. Kasi Coco Mama yung kahapon eh. Sa limited lang. Ito magata talaga.
Nag! Nak, may si... si-
Okay guys. Okay guys, here's the finished product ng nagluto ulit ako ng laing na sariwa, pero more on tangkay ito. Pero masarap pa rin. Ah, ang masarap dito, oh, masyado siyang magata. Ayan. Kasi kahapon ko ako mama, pero ang sarap-sarap ng kahapon. Until, hanggang ngayon naman, pag nagluto talaga ako ng ano, ng tawag dito laing, ang sarap. As in, ang sarap. Okay, ayan na po ang ating laing. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you for watching. Once again, this is your Momhs Ko na nagpapasalamat sa inyong panonood. Okay ha, ang technique, ilaga muna. Pakuluan ng tatlong beses, itapon ng sabaw. Pagsariwa. Tatlong beses itapon ng sabaw. Tapos pang-apat na kulo is, yun ang pangalawang gata. Tapos paigahin. Ganon. Tapos maggisa ka na ng tawag dito, bawa, ah, bawang, sibuyas, luya, gisa. Tapos lagyan ng, hugasan nyo yung ano para hindi maalat, alamang. Tapos lagyan ng lahok na baboy or pork. O kung anong ilalahok ninyo. And then, ayun na, ilagay nyo na. Pag iga na yung ano, pakulong pang-apat na kulo na sa pang-ap, ah, ah, sa pangalawang gata. Pag iga na, ilagay nyo na doon sa ginisa ninyo. Yan. Tapos meron pa yung sabaw-sabaw. Paigahin ninyo. Saka ninyo ilagay yung kakanggata. Ito ang resulta nun. Thank you for watching. Once again, your Momhs Ko is here.